Mga kapanampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay sa kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Hesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Hesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman, sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ngunit si Tomas na tinaguriang Kambal, isa sa labindalawa, ay wala roon nang dumating si Hesus. Kaya't sinabi sa kanya ng mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hanggat hindi ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hanggat hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Hesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko, ang Diyos ko."
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakikita." Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. May pagdududa ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalawang linggo ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Pagkatapos sa kanyang pagkabuhay, ang una niyang pinuntahan ay ang kanyang mga alagad. Ganyan kasi kahalaga ang mga iyon sa, para sa kanya. Sila kasi ang nakatakdang magtuloy ng misyon na iniatag ni Jesus sa kanila. Subalit kapansin-pansin ang naging aksyon o pagkilos ni Tomas. Sa kabila ng lahat ng itinuro sa kanila ni Jesus, nagkaroon pa rin siya ng pagdududa sa kanya. Sa buhay natin, madalas pa rin tayong nagiging ganon katulad ni Tomas. Marami pa rin tayong pagdududa at hindi lubusang nagtitiwala sa Diyos. Mula pagkabata natin, marami na tayong naririnig mga bagay tungkol kay Jesus. Narinig natin si Jesus tuwing tayo nagsisimba. Malamang yung iba sa inyo ay pinagsisigawan pa na si Jesus ay Diyos. Pero kapag tayo ay nakararanas ng matinding pagsubok, ano ang madalas nating sinasambit? Ilan sa inyo ang nagtitiwala pa rin sa Kanya? Ilan sa inyo ang nag-iisip na kung may Diyos nga ba? O kung, kung may Diyos, bakit nga ba nangyayari ito sa inyo? Minsan nasa harap na natin eh. Ipinapangaral na sa atin, pero yung iba sa atin, ayaw pa rin lubusang maniwala. Yung iba ay nag-aantay pa ng palatandaan at mga himala bago sila maniwala sa Diyos. Yung iba, sinasambit ang mga katagang ito. Maniniwala lang ako sa Diyos kung mangyayari ito. Sa pagpapatuloy natin sa ating buhay pananampalataya, hingi natin ang biyaya ng Diyos upang tanggalin ang anumang pagdududa sa ating mga puso at isipan, upang lubusan natin siyang mapaniwalaan at matanggap sa ating mga buhay. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, naniniwala po kami na Ikaw ay Diyos na muling nabuhay. Tulungan mo po kami na matanggal ang anumang pagdududa at pag-aalinlangan sa inyong presensya, sa inyong pagmamahal. Amen.